Samahan mo ko sa paglalakbay sa buhay ni Aeneas, ang legendary Trojan hero. Bida siya sa Greek at Roman mythology. Ang epic story niya ay ikiwinento mula sa pagbagsak ng Troy hanggang sa pagtatag ng Roma na binuhay sa Aeneid ni Virgil. Kumakatawan ito sa tungkulin, katatagan at tadhana. Pero bago pa natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Si Aeneas, na kilala sa world ng classical mythology, ay mahalagang bahagi sa Greek at Roman legends. Anak siya ng mortal na si Anchises at ng diyosa na si Venus o Aphrodite sa Greek mythology. Kaya mula pa noong bata siya, itinakda na siya para sa kahanga-hangang kapalaran. Dahil sa kanyang angkan ng mga Diyos, hindi lang siya nabiyayaan ng kahanga-hangang physical attributes, kundi pati na rin ang strong sense of destiny na nagbigay direksyon sa kanyang buong buhay. Sa Greek mythology, hindi siya gaanong kilala kumpara sa ibang tauhan ng Trojan War tulad ni Achilles at Hector. Pero sa Iliad ni Homer, mahalaga pa rin ang papel niya. Kahit hindi siya kasing tanyag ng ibang bayani, kilala si Aeneas bilang matapang at makadiyos na mandirigma. Iginagalang na magkabilang panig sa digmaan. Kadalasan, sa tulong ng mga Diyos kaya siya naliligtas, na nagpapakita ng kanyang kahalagahan sa mas malawak na mythological narratives. Kakaunti lang ang mga kwento tungkol sa early life niya, pero mahalaga ang mga ito. Lumaki siyang may kaalaman sa kanyang dual heritage, ito nga ang pagiging mortal at Diyos. Malaki ang epekto nito sa kanyang personalidad at desisyon. Binigyan din nito ang kanyang tungkulin at debosyon na naging pangunahing katangian niya. Tipikal na pagsasanay ng isang anak ng Diyos ang natanggap niya sa larangan ng digmaan at pamumuno na naghanda sa kanya para sa mahalagang papel na i-connect ang Greek at Roman mythological worlds. Sa kwento ng mga Griego, kapansin-pansin ang bahagi ni Aeneas sa Trojan War. Matapang siyang lumaban, madalas protektado ng kanyang inang si Venus at maging ni Zeus na tinuturing siyang masyadong mahalaga para mamatay sa digmaan. Ang proteksyon ito at pabor mula sa mga Diyos ay nagpapahiwatig ng kanyang kahalagahan sa hinaharap at nagtakda ng yugto para sa kanyang paglalakbay na magdadala sa kanya sa baybayin ng Italy at sa puso ng Roman mythology. So, ang kwento ni Aeneas ay hindi lang tungkol sa isang Trojan hero, kundi isang salaysay na puno ng divine favor at destiny. Isa itong kwento na nag-uugnay sa dalawang mythological traditions na nagpapakita ng kanyang natatanging posisyon sa mga alamat ng sinaunang mundo.
Ang kwento ni Aeneas na magaling na isinulat ni Virgil sa The Aeneid ay kakaiba talaga pagkatapos ng pagbagsak ng Troy. Habang nasusunog ang Troy, nagumpisa si Aeneas ng mahirap na paglalakbay, parang yung kay Odysseus ni Homer. Pero ang tadhana niya ay hindi lamang for personal glory, kundi para itayo ang isang nasyon. Bitbit niya sa likod niya ang kanyang tatay na si Anchises at hawak sa kamay ang anak niyang si Ascanius. Nakalabas sila sa nasusunog na siyudad ng Troy. Ang eksenang to, sobrang nakakatouch kasi ipinapakita yung pagmamahal niya sa family at sa duty niya. Ang pag-alis nila ay simula ng mahabang paglalakbay na dadalhin siya sa pampang ng Italy kung saan itatayo niya naman ang future Rome. Ang biyahe niya ay puno ng challenges at pakikialam ng mga Diyos. Dinaan ni Aeneas at ng mga kasama niyang Trojan refugees ang delikadong Mediterranean na may iba't ibang obstacles. Kasama na ang tragic love story nila ni Dido, ang reyna ng Carthage. Ang parte na to na puno ng passion at despair ay nagtapos sa malungkot na kamatayan ni Dido at nagdagdag ng complex layers sa karakter ni Aeneas na hinati sa personal desire at destined duty. Hindi lang physical ang journey ni Aeneas, pati na rin spiritual. Bumaba siya sa underworld na ginabayan ng Sibyl of Cumae, kung saan nakita niya ang espiritu ng tatay niyang si Anchises. Dito, marami siyang natutunan tungkol sa kanyang tadhana at ang kinabukasan ng Roma. Yung metaphysical journey na ito ay hinighlight ang theme ng destiny at duty. Muling nagpatibay sa role ni Aeneas bilang instrumento ng will ng mga Diyos. Pagdating sa Italy, hinarap ni Aeneas ang dagdag pang mga pagsubok, kasama ng mga labanan sa mga local tribes at ang pangangailangan ng political alliances. Nag-culminate ang struggles niya sa isang decisive victory laban sa Latin forces na nagpatibay sa kanyang lugar sa Italy at naglatag ng pundasyon para sa hinaharap na imperyo ng Roma. Kaya sa Aeneid ni Virgil, itinaas ang level ni Aeneas mula sa isang Trojan warrior papuntang legendary founder. Ang kanyang paglalakbay na minamarkahan ng divine interventions, personal sacrifices at heroic battles ay nagre-reflect hindi lang ng kalooban ng mga Diyos, kundi pati ng virtues na magde-define sa Roman identity, pietas o duty, gravitas, seriousness, at virtus o valor. Sa Roman culture at mythology, si Aeneas ay lumabas bilang isang napakahalaga. Hindi siya basta hero lamang ng nakaraan, kundi simbolo siya ng virtues at ideals na pinapahalagahan ng Roma. Ang karakter at story niya sobrang connected sa identity ng Roma, parang foundational myth para sa mga tao doon. Si Aeneas, sa kanyang solid commitment sa duty at destiny, ay ang perfect example ng pietas, na central virtue sa Roman society. Ang pietas, na higit sa pagiging relihiyoso, ay nagsasama ng pakiramdam ng tungkulin sa sariling pamilya, mga Diyos at bansa.
Ang kanyang paglalakbay na puno ng mga pagsubok ay patunay ng kanyang hindi matitinag na pietas. Ang kanyang mga desisyon na kadalasan ay mahirap at personal ay sumasalamin sa debosyon sa mas malaking kabutihan at tadhana na itinakda naman ng mga Diyos. Moreover, yung koneksyon ni Aeneas sa pagtatag ng Roma at sa royal lineage nito ay sobrang profound. Ayon sa Roman myth, si Aeneas ay hindi lamang ninuno ng Roman people, pero ninuno din siya ng Julian clan kung saan nanggaling sina Julius Caesar at Augustus Caesar. Itong lineage na ito ang nagbibigay sa kanila ng divine right to rule at ikinonekta yung kapangyarihan sa sanctity ng Diyos na crucial naman sa Roman imperial ideology. Sa Roman mythology, madalas ikinukumpara si Aeneas sa Greek heroes ng Trojan War, habang yung mga Greek heroes gaya ni Achilles at Odysseus ay kilala dahil sa kanilang individual skills at cunning. Si Aeneas naman ay pinupuri dahil sa kanyang dedikasyon sa kanyang mga tao at sa hinaharap. Itong pagkakaiba na ito ay nag-highlight sa Roman values ng community, duty at common good kumpara sa Greek focus na individual heroism at glory. Yung kwento ni Aeneas ay ginamit din para sa political purposes sa Roma. Ang mga emperor, lalo na si Augustus, ay ginamit ang kwento ni Aeneas para i-legitimize ang kanilang pamumuno at iugnay ang kanilang pamamahala sa destiny ng Roma. Ang Aeneid na iniutos ni Augustus ay hindi lang literary masterpiece, pati na rin bilang isang piraso ng political propaganda na nagre-reinforce ng authority ng emperor at sa itinakdang tadhana ng Roman Empire. Kaya si Aeneas ay tumatayo bilang isang multifaceted figure sa Roman culture at mythology. Isang legendary hero, simbolo ng Roman virtues, ninuno ng pinakadakilang angkan ng Roma at naging kasangkapan para sa political legitimacy. Ang kwento niya ay hindi lamang basta adventure at gera, kundi narrative na humubog at nag-reflect ng ideals ng Roman society. Yung pagiging sikat pa rin ni Aeneas sa Western culture ay malinaw na halimbawa ng malaking impluwensya ng mythology sa sibilisasyon ng tao. Si Aeneas, na lumitaw mula sa Greek at Roman mythologies, ay naging simbolo ng mga virtues, challenges at aspirations na relevant pa rin hanggang sa ngayon. Kahit na fictional character lang siya, yung mga aral at experiences niya sobrang nakaka-relate tayo. Si Aeneas na nakipaglaban sa mga pagsubok at nagpakita ng katapangan ay nagbibigay rin sa atin ng insights sa ating sariling pakikipagsapalaran. Kaya kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.